So ito palang pushbutton ng ating videoke mga idol. So shoutout pala sa viewers natin na si Idol Owen Legaspi. So yung pushbutton na two, five, seven at saka yung reserve daw at or play ng kanyang videoke ay, ay walang function, ano. So isang taon pa lang daw ang kanyang videoke at minsan niya lang ginagamit. So ganito lang idol ang gagawin natin. Pag once na hindi natin ginagamit yung ating videoke idol, mas okay na naka Uh, tanggal yung ating battery dito. Posibilidad nito ay sa kanilang wirings lang. So na-experience ko nito sa uh, videoke namin. So katulad nito, kung ang number two, number five, seven at saka yung play, so may posibilidad na isang connection yan idol. So depende kasi yan sa ating uh, player. Katulad din ito ng ating P C B board, ano. Ayan. Pwede nyo hinangin yan idol. Katulad nito yung number two. Ayan. So pwede natin to painitan yung panghinang tapos idikit natin ulit dito para magkaroon lang ng uh, dikit ulit. Kasi may posibilidad na kinalawang yan. Kaya yung number five wala na rin connection at saka yung number seven wala na rin connection dahil dugtong-dugtong lang po yan papunta rito sa ating play. So try nyo idol na maghinang kayo ulit katulad nito kung number five, hinangin lang natin ulit yan. So initin lang natin yan, pati rin tong number seven, tapos pati yung reserve nyo. So may posibilidad na yung connection lang ang naglulos dyan. Kaya yung apat na yan ay walang connection. So dito naman mga idol, pag once na hindi na gumagana to lahat, ang posibilidad niyan itong ating uh, battery baka wala nang power supply itong ating P C B board. May posibilidad din na itong ating P C B board nang may diferensya. So pwede niyo tanggalin yan, makikita naman natin yan sa pinakalikod nito kung may kinalawang na ba. So napapalitan naman ito, itong ating P C B board.